Hello, magandang araw po sa inyong lahat at uh, muli, welcome po sa aking channel, ang Ekwebel T V. Okay. Nung nakaraan, napag-usapan po natin yung presyo ng mga Shih Tzu. Uh, napag-usapan po natin yung presyo ng mga dual color at ng mga tricolor. Ngayon, uh, sa video ito, pag-uusapan natin yung kung magkano ba ang presyo ng liver. Doon po pala sa mga uh, hindi pamilyar sa liver, ano ba ang liver? Yung liver po ay kulay. Uh, kadalasan kasi ng mga Shih Tzu na nakikita natin, black nose. Yung liver po, um, kulay ng ilong nila is brown. Parang ganito, meron, ito, ito po. Ayan, makikita niyo yung ilong niya. Ayan, brown. Tapos yung ito, yung itong nasa talampakan nila. Kung anong kulay ng ilong, dapat ganun din, liver din. Ah, liver, ay, ibig ko sabihin brown din po. Yan, yan po ang itsura ng ilong ng mga liver. Brown sila. Iba naman yung mga black nose. Pero ito po, um, baka malito kayo ha. Uh, ito pinakita ko, uh, Shih Tzu po ito, pero Prapso siya. Next time, i- pag-usapan natin kung ano ba itong mga Prapso na ito. Pero sa ngayon, pag-usapan po natin kung magkano yung presyo ng mga liver. Kung bibili po kayo ng liver, male, liver male, ang pinakamurang presyo po nito is ten thousand. Ayan. Kung female naman, uh, mabibili nyo po walang papel, uh, twelve to thirteen thousand. Ayan. Ayan po ang presyo ng mga liver. So baka meron po kayong nakikitang ang presyo is eight thousand, pero liver sila, uh, medyo questionable na po yun kasi may, medyo mahal po talaga ang liver. Uh, sa susunod po, gagawa tayo ng video bakit mahal ang liver. Pero sa ngayon, uh, dun muna tayo sa presyo ng mga liver. Okay, yung presyo ng non-paper na, na liver, sa male ay ten thousand, pag sa babae, sa female, ten to twelve thousand. Ayan, dyan po naglalaro ang presyo ng mga liver. So, ginawa ko po itong video na ito para uh, meron pong ideya yung mga baguhan na nagtatanong sa online, magkano po ba yung liver? Kasi uh, looking for liver, uh, budget is seven thousand, eight thousand. Medyo wala po talaga kayong makikita na nagbebenta na ganun ang presyo. So kung meron man nagbebenta, questionable po yun. Uh, sa susunod po, gagawa tayo ng video kung bakit questionable ang mga ganong presyo. Kung yung hinahanap po nila ay may P C C I naman, pag male, ang presyo naman po nun nasa uh, thirteen thousand.
Uh, twelve to thirteen thousand. Diyan po naglalaro ang presyo ng uh, with P C C I naman. Tapos, kung femi-, female naman, naglalaro naman ang presyo nito sa thirteen to fifteen thousand. Ayan. So, meron na po kayong ideya kung magkano ang presyo ng non-paper at ng may papel. Pero, hindi po natatapos dyan yung presyo ng may papel. Kasi kung ang, ang papel o ang isang liver, uh, maganda yung P C C I niya. Example, ang mga ninuno niya doon, ipagpalagay natin sila sikat na, mga sikat na sila Vic. Example lang ha, sila Vic Sotto, sila Dolphy, uh, pagpalagay natin sila um, Aga Muhlach, mga sikat na mga artista. Ipagpalagay natin may mga sikat. Ah, ma-attract ang bilhin. Ay, mga sikat yung ano nito ah, yung tatay nito pala ni si Vic Sotto, tatay pala nito si si ah, yung lolo pala nito si sila Dolphy. Kilala yung mga nakalagay doon o yung history ng mga magulang, mga lolo, mga lolo niya sa tuhod, ay mga kilalang mga breeder at kilalang mga kennel, medyo mas mahal kasi kung ang alam sa ngayon, ang magandang mga linyada sila Mertland, Casa Verde, ayan po yung nakikita ko ngayon magagandang linyada, Red Rumble, at marami pang iba. Pero kung hindi naman magkagand-, ganun kagandahan ang papel, yun nga, nasa ano po, thirteen to fifteen ang female, tapos ah, nasa twelve to thirteen naman ang male. Kasi kung maganda ang linyada po talaga, maganda po ang pagiging liver, yung kulay niya. Ah, sa susunod, ah, pag-usapan natin kung ano yung um, presyong twenty thousand. Meron kasi mga twenty thousand na liver, twenty-five thousand na liver, at uh, minsan umaabot ng um, forty thousand. Ay yung sa akin po kasi nakapag, naka, nakakabenta ako ng ang presyo is thirty to thirty-five thousand. Nakakabenta din ako ng twenty to twenty-five thousand na mga liver. Ito po yung example ng mga naibenta ko. Yan. Tapos ito. Ayan. Ayan po yung mga example ng mga naibenta ko. Pero meron din naman ako naibenta ng mga non-paper. Yan. Uh, example ng non-paper na naibenta ko, uh, naibenta ko ng ten thousand, yung male, naibenta ko ng twelve thousand yung female. Yan. So, ayun, um, bakit um, ganun ang presyo nila? Uh, maabot ng twenty to twenty-five thousand, uh, thirty to forty thousand. Baka magtaka po kayo. Uh, gagawa po ako ng video, video sa susunod kung bakit ganun po ang presyo nila. So, ayun. So, ulitin ko po, ang presyo po ng liver na non-paper, ang pinakamura po na male nasa ten thousand, kung female naman nasa twelve thousand.
Tapos, kung with papers naman po, male nasa thirteen thousand, ang female naman nasa fifteen thousand. Diyan po naglalaro ang presyo nila. Pero, meron din pong uh, with P C C I na ang presyo po umaabot ng twenty to twenty-five thousand. thirty to forty. Yan. So, pag with papers, uh, medyo po hindi naka uh, stick sa isang presyo lang. Naglalaro po ang presyo niya sa iba't ibang anggulo. So, discuss ko po sa susunod. So, ayun lang po. At, at kung bago po kayo sa aking channel, malamang <laughs> bago kayo kasi bagong gawa lang ito. Uh, please subscribe naman po, pakipindot yung pulang button. At kung meron po kayong mga katanungan, meron kayong mga gustong malaman at mga hindi naintindihan <laughs> doon sa mga diniscuss ko, uh, please comment at uh, uh, pagtutuunan natin ng pansin yan. Gagawa tayo ng video, di-discuss din natin yan. At palike na rin po. Please like na rin po ng video na ito. Tapos pa-share na rin po sa mga kakilala ninyo. Lalo na po dun sa mga kaibigan natin na uh, wala pa masyadong alam sa pag-shih tzu. Ayun, uh, maraming maraming salamat po. Sana po eh, um, may natutunan kayo sa video ito. So, ayun. Thank you.